Ayan, nakikita mo ba yan? Ah, bukas. Ngayon, ang gagawin natin, hack natin yan. Subukan natin, susubukan. Natin i-hack. Up siya. Ayan. Ay, hindi nakita. Ayan. Yan.
Uy, yan.
Hack natin. Nakabukas yung ano.
Yan?
Ala ba sila?
Wala. Ano yung nakabukas? Ay, hindi sila daw.
Ah, di ba? <laughs> Ay. Papakita ko ngayon kay